Live, Live mula sa bulwagang pangbalitaan ng Yes F M one oh one point one. Narito! Ang mabilis, mausisa,
Tumigil ka! Napakachismoso mo!
makulit. Ito ang, ito ang Balitanga!
Magandang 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 araw at uh, magandang magandang uh, gabi at magandang magandang madaling araw sa ating lahat mga kapwa. Tayo po ngayon ay nasa headquarters ng Yes F M at uh, ako po si Rico Panyero, ang inyong pong anchor, angkoran sa balitang ito. Ito po ang Balitangar. At ngayon po ay uh, meron tayong uh, ano ano? Ho! Meron tayong uh, breaking news ngayon. At uh, si uh, uh, si Chico. Si Chico Loco po ngayon ay nasa Bonifacio Javier National High School, Mandaluyong. Para na sa ganon ay alamin kung totoo nga ba itong estudyante na to na nanalo ng smartphone. Kaya Chico, pasok ka na! Pasok!
Ah, maraming salamat, Rico, na nandito po tayo ngayon sa Bonifacio Javier High School ah, kung saan na may nanalo po ng ah, smartphone at talagang bagong-bago po. Ano, ah, andito po mga estudyante po, kung makikita niyo po sa aking likuran na nasa harapan ko na mga <laughs> sir, sir. <laughs> Mga ngayon lang po nakakita ng camera po ito, ano. At ah, katabi ko po ngayon ang ah, nanalo po ng ah, smartphone at ah, ah, atin po siyang ah, kilalanin. Magandang ah, araw sa anong pangalan mo? Sagot agad! Sagot agad pa!
Jerry Artegas.
Ano?
Jerry Artegas.
Uh, aba, sige, ah, ah, nanalo ka sa aming promo, ano ba ang uh, nararamdaman mo? Sagot agad po! Yung aso ko, hindi na nakakain!
Kinakabahan, kinakabahan.
Kinakabahan po! Ah, talaga po, eh, paano mo nalaman na ikaw ay <laughs> nanalo sa promo ito? Paano? Paano? Paano?
Nag-like ako ng page sa S F M.
Tapos!
Ganun na, ano na ako.
Ganan! Ay, nako eh, magandang uh, balita pala ito at uh, totoong totoo ngayon, patunayan mo sa lahat ng mga viewers natin na totoo ang uh, nangyayaring promo nito at eh, hindi ito isang hocus-pocus lamang. Dali, patunayan mo, dali, dali, dalian mo ha, dalian mo yung aso ko na mamatay na.
<laughs> Ano ba yun?
Patunayan. <laughs> Sabihin mo, totoo, to, totoo, to, totoo.
Totoo, totoo.
Ganan. At uh, ano ang masasabi mo sa lahat ng mga estudyante na gustong manalo ng uh, smartphone? Magmensahe ka na sa kanila. Ngayon na mismo! Namatay na yung aso ko! Wala na!
Good luck na lang. Good luck na lang sa inyo.
Okay, sige. Maraming salamat at uh, uh, muli kami magbabalik para sa Balitang Yan na muna ang latest mula dito sa Bonifacio Javier. Ako po si Chico Loco para sa Balitang Yan. Balik na po kay Rico Panyero po. Dali na po!
Maraming maraming salamat sa iyo, Chico Loco. At yan po ang mga nagbabaga, umaapaw at umaapoy na mga balita dito ngayon sa Yes F M Headquarters. Kaya naman kung ikaw ay merong balita, ipaalam mo sa amin, ibabalita namin. On air dito sa Yes F M para Hi! Commercial break.